Huli naman sa CCTV ang pagnanakaw ng isang kasambahay sa condo unit ng kanyang amo sa Quezon City. Aabot daw sa halos 700,000 piso ang natangay umano ng suspect. Saksi si Mav Gonzalez. Sa kuwang ito ng CCTV sa isang condominium sa Quezon City, makikitang may bit-bit na bag umano ang labing siyam na taong gulang na si Babylin Gulo, tubong keso na namamasukang kasambahay sa isa sa mga tenant ng kondo dumiretso sa sa elevator habang may kinakausap sa cellphone. Ito ang huling pagkakataong namataan siya sa kondo. Ang iniwang unit ng amo, natuklas ang nawawalan daw ng halos 700,000 pisong halaga ng cash at mga gamit. Uwi ko dito, kasama ko yung pinsan ng maids ko. Uh, pagbukas namin ng pinto, nagkalat na lahat. Kasama sa mga tinangay, umanon ni Gulo ang isang laptop at isang portable music player, pati mga lahas at pera na nakakandado sa isang drawer na persahan umanong binuksan. Isang buwan pa lang daw na nagtatrabaho si Gulo para sa biktima. Pera siya ng sekretary ko. Eh. Yung sekretary ko, almost six years na. Uh, first cousin siya. Yun, based naman sa info ng, ng sekretary ko, okay naman. So, tiwala ko sa kanya. Parang tingin mo hindi makabasag pinggan. Talagang masunuri naman, mabait, kanya magalang. Formal nang inireklamo ng biktima sigulo sa pulisya at kasalukuyan ng pinaghahanap. Pinailan po siya namin ng qualified dip kasi domestic servant po siya. Payo ng mga otoridad sa mga kumukuha ng kasambahay. Oh so, dapat po maging mapanuri sila kung kukuha sila ng kautulong. Dapat po hingan po nila ng mga barangay clearance, police clearance, NBI clearance, ID. Na nagpapatuloy na talaga yung katulong na kukunin nila, uh, walang dating mga record na meron silang mga ginawang masama. Ako si Mav Gonzalez, ang inyong naging saksi.